Thank you, Lord! First time manalo sa raffle. Sunod-sunod. Mukhang giginhawa ang pamumuhay namin ngayong 2025. Ramdam na ramdam ko na ang ginhawa ngayong 2025, oh. Bakit naman puro electric fan ang napanalunan namin? Hoy! Talagang tuloy-tuloy ang ginhawa ngayong 2025. Sana'y ref naman sa susunod.
Ref naman.
Bakit swerte tayo sa electric fan? Natupad ang dasal namin na sana po guminhawa ang aming 2025.
Ay, apat naman agad.
Apat na electric fan.
Talagang ginawa.
Pagsabay-sabay natin itong bubuksan. Thank you, Lord po sa <laughs> pagbinta natin yung iba. Congratulations!
Tuwa yung isa, oh.
Tuntua yung isa, oh. Apat na electric fan, talagang giginhawa ng buhay natin.